Yeah, mga idol, nandito na ako. Dumating na ako sa nagpipitas ng mais. Tuloy-tuloy pa rin pala sila na nagpipitas kahit umulan. May low pressure ba? Wala. So, yung pinitas nila na mais. Ito na yung madamo na mais namin, oh. Pinabayaan na lang namin kasi nabagyo. Pero mayroon pa rin palang nakuha. May mapipitas pa rin. Babain natin dito si ano. Ay, grabe ang kapal ng damo. Matangkad pa sa tao yung damo. Sagisi. Pagkatapos ng bagyo, akala namin wala na kami mapakinabangan. Pero ito ngayon, oh, nagpipitas pa. Mayroon pang nakuha si Mirna. Timing lang na nagpapitas kami, umulan. Tsamba-tsamba lang talaga pag nagpapitas ngayon dahil tag-ulan ngayon. Ganun lagi, ano, pag nagbibilad, umulan. Pag nagpitas, umulan. Pag nagtanim, walang ulan. Tingnan niyo yung bunga. Lalaki pa rin pala ng bunga, oh. Yan yung binidyo ko noon na, ano, na naputol na sanga na dumagan dito sa mais. Yung pagkatapos bagyo na yan. Sanga ng pilipil. Tingnan mo pag nagbilad ng mais, magpatanim na naman si ano, si Marvin. <laughs> Punta tayo dito sa baba, tingnan natin yung mga napitas nila. Kasi kararating ko lang, galing ako doon sa baba, San Luis. Nilalakad pa ako ng isang oras kalahati bago marating tong pinagpipitasan nila na mais. Ano, tatangkad ng damo. Sabi ko. Ha? Di pa pala doon sa kabila, mayroon pa doon, mga idol, oh. Doon pa sa kabila, oh. Makikita, puro damo yung makikita. Pang 150 na sako. Sako tayo, 150, di okay na yan. Hindi na malugi, ano. Sako lang.